Hello mga kateknik. Gandang tanghali mga kateknik. Tinanghali na kami. Bali, ito lang ginagawa ko ngayon mga kateknik para video lang. Palit ng cover, ano, valve gasket. Bali, inaantay ko lang yung gasket niya. Ibabalik na rin natin yan maya maya. Hindi ko na na-videohan yung ano kasi tumatagas na mga kateknik yung ano, tumatagas na yung langis. Kaya tigkabilaan, pangit na yung gasket niya. Ayan. Malinis na rin natin. Yun. Ito lang muna ang ating gagawin mga kateknik. Marami na rin akong ginawa mula kanina. Ito lang yung ngayon lang ako nakapag-video. Busy. Ito lang muna. Vios lang naman to mga kateknik, Vios lang. Okay. At saka nga pala, hinugasan ko rin yung kanyang ano, yung sensor. Yung kanyang oxygen sensor. Binaklas ko, nilinis ko lang. Kasi parang ano siya, namamalag na eh. Sabi ng may-ari, nilinis na raw yung throttle. At saka itong sa may map sensor niya, nilinis na rin. Nagpalit na rin siya ng ano, ng engine support. Pero yung transmission, yung support niya, hindi pa siya nagpapalit. Kailangan palitan na rin yung ano niya, yung transmission support niya. Yan lang. Takloban lang natin mga kateknik, pa mamaya eh, mapatakan pa ng kung ano yan eh, kung ano pa yung pumasok sa loob, madisgrasya pa tayo. Okay. Yun lang muna ang video mga kateknik. Na busy lang kasi ako kanina kaya hindi ako nakapag-video ng mga ginawa ko. Okay. Next video ulit mga kateknik.